Init! Some chop drinks!
Drinks. Chop drinks. Iyo, baka pwede naman ako makisupsop sa soft drinks mo. Dahil busilak ang iyong kalooban, ipagkakaloob ko sa iyo ang sulat na minsan mo lang dapat basahin.
Ay.
Pactum Spectrum Lomarum, Decolgen Semoran Sumanmum. Pactum Spertum Lomarum Decolgen Serarum Sumaum. Pactum Scerpitum Lomarum Decolgen Simarum Sumaum. Ngayon, binasa mo na ang astig na magic word para bumukas ang third eye mo. Good luck! P S. Isang beses lang dapat basahin. Isang beses mo lang basahin. Isang beses mo lang siyang babasahin. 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 Sabi sa'yo eh, isang beses mo lang basahin eh.
Init! Grabe ang init! Shit. Init.
Sabi sa'yo eh, isang beses mo lang siyang babasahin. Hindi ka nakinig sa babala ko.
Ihip nga pre, napuwing ako eh. Puwing ako pre. Paihip nga pre. Puwing ako.
Ihip? Bakit? Saan dyan? Eh, ang dami niyan.